Hello mga guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Magluluto tayo ng ano guys, ng tinolang dilis. Yan, mag-init ako ng tubig. Lagyan natin ng una, lagyan natin ng lemongrass. Tapos kamatis. Ayan. Pakuluin lang natin yun guys ng ilang minuto. Maglalagay na po tayo ng ano, nilalagyan ko muna ng ano guys, ng bitsin. Para maluto talaga siya. Ayan. Nalagay ako ng pampasarap din. Ayan. Saka yung ano, asin. Asin. Ayan. Aalisan natin guys muna ng ano, ulo, yung dilis. Kasi mapait ito pag hindi inalisan. Sariwa yung dilis guys. Kaya masarap tutulahin. Sarap ang sabaw nito, manamis-namis. Andito na guys ang ating dilis na inalisan ng ulo. Ayan, malinis na siya guys. At hugas na siya. Ready to cook na. Saka itong malunggay din. Malunggay din guys. Tara, konti na natin yung ano ko, pinakulong tubig. Ayan. Dito tayo sa aking pinakulong tubig. Ayan, kumulo na siya guys. Pwede na natin siyang ilagay ang dilis. Ayan.
Lagyan natin dilis. Si dilis. Naswak na swak sa ating budget. Ang aking simpleng luto lang hanggang isang araw to guys na kainan. Sa sobrang tipid guys, sa sobrang mahal ng bilihin ngayon. Ayan. Tayo na natin ng ano guys. Kung maglalagay pa na ako ng asin pala. Ayan. Kunting asin lang guys. Ayan. Lakasan natin ang apoy guys. Ayan. Tapos isunod natin yung ano, itong pinakamasustansyang malunggay sa ating katawan. Ayan. Bibili talaga ako guys ng malunggay kahit mahal. 10 piso isang ano, isang bugkot. Ayan. Sunod natin si malunggay guys kasi madali lang maluto ang dilis. Ayan si malunggay. Ang malunggay. Ayan. Kuha tayo ng ano, sandok. Hugasan natin. Huwag natin masyadong lutuin ang ating malunggay guys. Kasi magmukha siyang ano, pag lutong-luto na, green na green na yung kanyang sabaw. Tamang-tama lang guys, pag ano, mga isang kulo lang yan, patay na ang apoy. Yan, ready to eat na. Diba? Hirap yung space ko guys, maliit lang. Ayan. Kumulo na siya guys. Nakita niyo guys. Ayan. Ito ay ating papatay natin apoy guys. Lublob na natin yung malunggay. Ayan. At tikman natin ng sa ating mga dila. Ayan guys. Swak na swak na sa ating panlasa ang ating dilis na tinola with malunggay. Ayan. Thank you for watching guys. And don't forget to share, Likes and subscribe my YouTube channel na una tuloy yung likes. <laughs> Ay, yung ano, <laughs> nauna pala yung share. <laughs> Pastilan. Hayaan mo na yun, guys. Basta yun na yun. Bye-bye. <laughs> Takpan na natin, guys. <laughs> Tayo kakain na. Patay ko itong apoy.
Audio Jungle.